Hello mga kabigs, mga kasebuano, mga kabisayda, kamabisdak, mga kators. Welcome back to another vlog, guys. It's a Friday karon, guys, and naa mi karon sa Serenis South Homeowners Association, guys. Nindot kay lang mga balay diri, guys, oh. Wow, ninduta. Wala na maligya sila papaya ni daw.
Mag-uus na kibaw ani.
Ninduta ko diri, guys, oh. Sus, tag 700 lang ni palit jud ko. Char. Palit ko diri oy. Nindot kayo yung baya oy. Mga nindot kay bay, guys. The reason why we're here kay mangabang si Kuya og sakyanan kay mang naglaglag silang papay today. Si Kuya ga drive. And ibili na mo si Kuya, guys, diri sa kini kaniyang sakyanan ngayong abangan. And ano, mula kaming daddy, guys, magpa-check up mi ni Jaguar. Uy, Or ni Jaggy.
Kanto mo lagi na.
Sa publiko.
Or ni Jaggy. Magpa-check up mi ni Jaguar sa iyahang sensor because
Yara, yara, yara kaya di mada dito sud sa dito sud sa dito
we got the go signal
sud sa.
from
Naam ko ng kwantor.
Kuya.
Moto sa moto na.
So, nasaag na sad mi, guys. Actually, nasaag mi pagpadung dinhi kay wala mi kibaw asa ang Serenis.
Lubag, lubag, lubag.
So we had to go back.
Oops. Ay wala bi eh. Lubag, lubag atras.
Ayan ang Grab driver. Napiit siya na mo, guys. <laughs> Napiit. So nag-leave day ko today, guys. Nag-emergency leave ko kay daghan ko lakaw. And kuan singa na.
Blue Bills, Blue Bills. Ano, Blue Bills.
Kini siguro Honda man eh. Basta guys, nindot jud kayong mga bahay diri oh. Tanawa, guys. Very nice house. Bahalag naka-attach pa ni siya. Pero nindot jud kay murag townhouses man ni siya dagboy oh.
Wala oh.
I think kana.
Wala, ito,
Nara siya eh. Kana siya eh. Mo na siya.
Mauna.
Mao ni siya. Yan, kana iyang paabangan, guys. Kana. Kana nga Toyota. Unang tag-iya. Mo ni ilang balay. O, di ba? Andun sila daddy.
Okay. Yan. So maglaag na pod akong anak, guys. And then tomorrow sila Ninya na pod. They're gonna bring Kian and Alas sa New Star. Sila ang madayon sa New Star, guys. So kami ni Daddy maglabing-labing lang mi sa balay. Char! So kami lang Daddy mabilin and Kuya ang mabilin ugma until Sunday kay overnight stay silang ninya sa New Star. And nag-cap ko, guys, because wala lang, gusto ko lang mag-cap. Hindi sa daghan na kay kong uban yung wala pa ko nakapatina sa akong hair. And nag mascara ko karon, guys. Oh, nag eyelash mascara ako. Akong gigamit ang Says Lady. Nice kay siya, guys. So kuan kay siya kanang one coat lang siya na mukuan na dayon siya sa imuhang pilok. Eh, nag-shorts lang ko, guys. Ayan, nagdala kong tubig, of course, and my bag. Dili pa mi magpaayo, guys, magpa-coat lang mi if ever ilisan gyud ang sensor ni Jaguar. Kay may tabo man gud aning sakyanana, guys, no. Mukalit lang siya kurog, labi na mag-urong. Labi na mag karon no, mag karon milagro wala nagkurog, but usually basta ngani, guys, magkurog siya. So what we do is we turn off the AC kana. Ya hasol kaayo, guys, magsigig turn off. And ang tendency sad, taas kayo ang menor, so kas kay mi gasolina. So it's really about time na amo na gining ipa-check. Although na-check na siya the last few weeks ago, pero mao ra gyapon, it did not resolve the issue. So karon na mi go signal ni Kuya, although wala ang money na niya, ingon siya ingna lang mi kung kinahanglan ba gyud ilisan and what not para daw kuan jud kanang ma-fix na gyud si kuan, but karon so far wala siya naguba.
Tanawa mga kuan.
Ayan, gipicturan si Kuya, guys, para sure ball. Kung sa may tabo sa iyang sakyanan, insured char. Ayan, kita niyo si Kuya.
Yung mga 6 million ini.
Ang balay?
Ini nani ang dili detach ba?
Ah, 6 million.
Oh, ang katong single detach 9 million.
Wow. 3 million mas sa diferensya.
Mahala.
Pero oy, tanawa sa dang lugar, dad.
Mahala na sa Talisay sa.
Ting nindota po. Ya, ang problema ni bahaan baka ni dire.
Ini nindot diri oh. Kay iyang balay no. Ano sa park oh?
<coughs> Correct. Silang duha dire.
Dili atubang mo siya kini siya kay dili mo katubang ba siya lagi maka-park diri.
Ah, oo, nice kay diri, guys. Oh, kana yung bahay oh, nagatubang gid sa parkinganan.
Sana all, 6 million ni guys, ang single detached 9 million. O asa man ka, na kay 6 million og 9 million, you can own one of the houses here in Serenis. Serenis. Mo na siya ang ngalan sa subdivision nila. It's located here in Pook, Talisay. Medyo bati ang dan padong dire, but pagsud sa nimo sa subdivision, wow, makaingon jud kag wow. Kalayo ras Deca Homes.
Wagi saba din eh.
No, single detached 9 million na, guys. Kana single detached man na siya. Kana. Oh, di ba? Nice kaayo oh. Oh, di ba? Ta kay 6 million nindot ta kay kagbay. Ako una ko nga na guys, sumadato ko ari ko palit dire.
Oo. Layo ay layo.
Palit ko dire Talisay. Init man Talisay kay dili kay traffic ang kumpara nimo Lapu-Lapu, guys, mas grabe jud dito ka traffic eh.
Oops, ah, sige tato.
Dire.
Gawas. Oo, dito kay tumda.
So si Kian, padung to siya sa school. And then silang Ninya, Butchoy and Alas na ara sa balay. Tomorrow pa man sila mag New Star. So amo silang ihatod na sila swimming pool na do. Swimming pool na.
Paggamay kayo.
Wow, na swimming pool sila diri, guys. Oh. Oh. Sila yung mini swimming pool. Pero at least na sila.
Tingin.
Walay shade, no? Walay ka ng cover. And then, tomorrow sila mag New Star. So, tomorrow, ang akong kuan siguro manimba namin ni Daddy. And then, narami sa balay, guys.
Nindot sa nindot sa ano guard.
Basta nice good siya dire. I love it here. Oh, napay school service.
Dapat yun.
So, naay eskwela diri og San Jose. Oh, naagi ga eskwela og San Jose, nagpuyo diri dato. Tanas kuya. Okay, so amo nang gibiyaan si kuya, guys, nagbuwag nami. Kay kuwaon na niya si Papay and then off they go. I think pa south daw sila. I don't know. And then kami ni Kuya, ni Daddy, diretso nami dito sa shop. Ang shop is located sa may asa, Dad? Colon ba to? Or basta Cebu City. So off we go, guys. Unya na lang pod. Yan yung car na inarkila ni Kuya. Hilig kay na ako mga anak kung pangabang aning mga auto, guys. Kasi unsa na lang. <laughs> So kada na sila mga trabaho. Ayan.
Off we go! Guys, mag-withdraw sa ako, guys, kay wa jud ko'y cash diri. Nagpada naman si kuya para sa konsumo namo, iyang share ba. Si Daddy nagpa ano na lang sa nagpa-adjust sa Yawi kay nagpa-duplicate mi, guys, 2 weeks ago, pero huot gahi siya ba. So iyang gipa-adjust balik dito sa Shilux mo siguro na na this namis guys ano Tabunok sa, guys, ni hapit sa mi. And then after here, adto na dayon mi sa shop. So mao na amo ang itinerary karon ni Daddy. Si Kuya wala na, wala mi kita. <laughs> Tuwa na to, padong na to ilang papay. And then si Kian, naghimo pa dik assignment kay alauna pa daw iyang klase. Basta Friday, guys, half day ra si Kian. So gipa-monitor na ko ni Ninya kay wa ra ba ko dito. Okay, so ako na ang sunod. Nanas Daddy, guys. Shuki, di ay Shuki. Na-adjust da?
Ilisan yun.
Ah, sayop dito. Isa man tong trabaho anak sa una.
Ang kuan unta de sakto diya na nagpakuan mo ipatistingan dito.
Gaga. Wa sa nimo patisting eh. Karon na back job na nuna. Ah, hi guys. So, ginawa uli, guys. Gihimo balik, guys, kay sayop. So dami sa Shukis. Ayan, Shuki. Nahug siya back job, guys. Sige na lang. So, done with drawing. Hibong ko, guys, nganong hibong ko sa pagbalanse na ko murag kuwangan og I don't know, ngano ka to, no? I don't know, I'll just have to ask kuya. <laughs> But anyway, at least naka-withdraw ko. And then, after nito, guys, ano namin, lakaw namin Daddy. Wa pa man sa ko gutuma because I just ate brunch ganina. Heavy ka ito kay lami kayo pagkaluto ni Daddy ang egg, guys. Gisagulan niya og gigisa niya ang carrots o cabbage. Gisagol niya sa itlog. Scramble. Ha? Oh. So, wait lang kami, guys, mahuman na. Then mulakaw namin ni Daddy. So, tanaw lang ko diri, guys. Wait lang. Kuyog na mo tong taga Shuki, guys. Kay iyahang testingan ang Yawi because the kato ding last time nga mga nimi, guys, nagpaakuan mi dapat gitestingan jud ito nila. Wa man sad to patisting eh. So ang ending huot, I mean gahi kaayo i kuan. So at least karon natestingan na gito. Okay? So ako sad, sunod ko sa ko ni Daddy. <laughs> I hope si Daddy wa pagutuma, guys, kaya ako wala pa sa kugutuma. Wala pa ko gutuma. Because I really had a lot of ano sa breakfast. Daghan kong nakaon. Then nag-coffee ko para di ko magluya.
Yes, daghan mig lakaw ron, guys. Ito pamig SSS. You know na. Maraming mga lakad ang mga buhay. Ito na may sakyanan, guys, na namis garahian. So, nahan kay ko pagkabutang sa akong kilay. Light ra kaayo. It's so light. Ay. So, ayan. Testingan, testingan. Ay. Okay, so testingan nila ang yawi. Klaruha, jud.
Oh.
Oh, gibarinahan na pod aw sana gisilsilan og balik. May kay gadaan na siya daan. Silsilan and then ibalik.
Nagdana lang din sa kuan.
Oh, may na para dili sa magbalik-balik dito.
Mao lagi alay ko. Balik pa.
Okay, testingan balik.
Okay lang, dili na gahi.
Guys, we're here na sa shop. It's 12:13. And ito na yata yung mekaniko. Ewan ko. Saman?
Mas babaw.
Ah, ato pa ta dito? Ah. So atras daw kami, guys, kasi andun daw sa
Tutok.
Naa daw sa ibabaw, guys. Naa sa tuktok.
Tok-tok.
Naami dapit sa may Labangon ra gyud, guys. Asa na dapit dada unsa ning lugar ra diri?
Happy Valley.
Happy Valley para. Di ay. Ay auto shop diri, guys. First time ko nakaari diri. Uy, katindot sa daan uy. Indot sa Kalibaong. Ato ra di ay. Bantog ra dito mao dito. Kay wa may mga multicab. Mara diri oh. Mara diri oh na mga minivan, mga multicab. Asa man ani? Kana siguro oh. Diha oh.
Duda ko kakaon.
Diri.
Murag sila to kakaon dito.
Park lang sa ta somewhere. Like dire, park ta dire. So I can get out. Or mga una lang sa kata. Sa dire pagkaunan.
Tuwa, naon di sila.
Ah. Uy, gaano ang parkinganan dire oy. Tuyok ta tuyok.
Backing. Oh, daghan ang auto diri, guys.
Na parkinganan man ni pay
Ah, paid parking.
Pay parking.
Parking, parking, parking. Distortion.
Ito pa ito ay.
Atong landong ay.
Ah, layo na.
Uy, kadaghan ba ani niya gitrabaho?
Oh, ato tas mo daw eh, di siya kakuan.
Okay. Uy, makagawas na ko.
Hindi mo.
So naa mi, guys, sa kuan, Happy Valley. Nara ni siya dapit sa ungunganan sa Labangon and Banawa. So nakita ra ni Daddy nga mekaniko sa, I think na page man gud mi nga nagpa-member mi aning minivan. Ya, diha na siya nakakuan. So as you can see, kasagaran jud, guys, oh, mga minivans ang naa diri. So mga customer niya. So meaning to say, expert jud ni siya nga mekaniko sa minivans. Kato mo gud oh, napa oh, napa oh. Oh. Puro gini sila mga minivans para sa amo. <laughs> So meaning to say, expert ni sila. Kay kato among naagtuan sa Haklupan, guys, tig-assemble ra sila. Kato siya si Melvin. So dili gito siya mekaniko per se. Ang ila is tig-assemble, tig convert, and then tig pintal. But when you say mekaniko, mo gina siya tig-ayo sa mga guba. So mo ni sila. Para na ako. Ah, puro jud minivan ang naabot.
Kaon pa.
Oh, so nagkaon pa, guys. So huwat lang usa mi.
Yung kaya oh. Kuya.
Ah, ayang ligid o parehas ato.
Kasi bago ni.
Wait lang, guys. So, nanay mekaniko, guys, ginatanaw na. Tanaw na.
Di mo gud sa ka
Check up na, guys. Nganong
Simbulay ba magsimbulay.
Hopefully ma-fix na gini nila unta.
Simbulay mo.
Nanay tay walay parts lang unta limpyuhan.
Ka gudot ani ako sa tumbong.
Ay, Ginoo ko.
Tawagi ko kung
Guys, nagana kay nagtabang dito. <laughs> Syaro naman sa Jaguar or Jaggy, di pa jud ka maayo. Ha, gi-check up na jud ka kung ngano jud magkurog ka. Kay guys, ang makina niya, guys, lig-on jud kaayo, as in murag gumigwa magdagan, wa magandar kay bugnaw kay siya. Ang kana lang gyud, guys, iyang sensor ba, something to do with the throttle, something. Yagilisa na siya coil, wa gyapon. So karon kana gina expert na gini sila, kini sila. I'm sure. Maayo na gini si Jaguar. Ang ganahan ko diri, guys, oh. Hangin kaayo. I love the place. Nangita ko na makananan kay karinderyahan man ni wala na sudan. Wa pa man sa kugutuma. Oh, nice kay lang lugar, guys. Oh, there, oh.
Nindot kay siya puy-an diri, mingaw. I love it here. May talagi guys, maayo na niya, hindi lang kami dako gasto. Kay maluoy sa ko sa akong anak mo, yung tayo magsigig ba, ha, kuan na mo, tabang. Salamat, kuya. <laughs> Guys, nanaog mi guys, kay mga unsa mi diri sa karinderya. Butang na pa'y sudan. Unang mas gamay.
Kasi mo al, kuha kong lansyaw.
Ayaw lansyaw, dinuguan na lang. Ah, ganahan ka? O, sige.
No, mo lansyaw.
Ako ah, dinuguan na ako.
Ah, sige. Lansyaw dinuguan.
Og piniritong isda oh.
Yan ay mais.
Nya piniritong isda nya mais.
Basta lang pinirito kanang tibuok.
Guys, kaon sa mi guys.
Duha duha.
Pabalik na kami guys doon sa auto shop. Sarap ng kinain namin guys. Hindi na lang ako nag-vlog doon kasi wala akong malalagyan sa inyo. So ayan, pagpasok mo, yan yung main road. Yan. And then, ano ba to? Sa nga na ni Dad, kalimot na ko. Melabi?
Work hope. Black.
Di, unsay nga na ni ba? Lugara.
Happy Valley.
Happy Valley. So I always forget the word Happy Valley. Sana i-ma-fix nga nila to guys. So pabalik na kami doon. Doon kami doon. So guys, <laughs> nakakita ako ng upuan. <laughs> Naupo ako guys kasi nakakapagod kaya mag ano, ito yung may-ari guys. Siya. Siya, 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 siya. Ano ba yun? Ano ba ito eh? Ano ba yun? Paano ba? Paano ba? <laughs> Yan. Basta yan. Siya yung may-ari ng shop na to guys. Ang yaman-yaman na niya, no? Kasi bukas, sarado sila kasi he's gonna treat his people. Magbi-beach daw sila. So, update pala dun sa sasakyan. Walang, hindi kailangan palitan yung sensor kasi hindi daw yun yung problema. Ang problema is meron daw wire na murabag na ano guys ba, naputol. And then they had to clean the coil something and the spark plug, murag giilisan nila og spark plug and something. Pero definitely dili ang sensor. So hopefully maayo na to siya guys. Ma-fix na to siya unta. And we can only spend that much, dili dako kayo. Kay sabi ni kuya, ingon si kuya, siya man na magbabayad lagi in town. Yung ang gihatag kasi niya sa ako guys is the konsumo namo. So wala pa siya nihatag para sa paayo sa sakyanan. So definitely kuhaon sa nako ang among konsumo, whatever will be the cost here. And then magpa-credit lang ko balik ni kuya.
So yun lang muna, guys, ang akong update sa sakyanan. But definitely wala siya angay ilisan nga sensor. Kay mao man to among untang kuan nga ilisan ang sensor and something. Kay mao lagi itong gipang recommend sa mga previous nga mga mekaniko, but this time, no, it's not. So hopefully, guys, talaga hopefully hip ato ba to? <laughs> Hopefully maayo na gid ni siya karon, guys, and dili na gid siya magkurog and dili na mi mapawngan in the middle of the road, like kung mag-urong mi, like kung mag-stop light mo kurog siya, guys, ang tendency mo hunong. So karon hopefully dili na. Okay? So I'll update you guys after. Guys, gaulan. <laughs> Napasilong mi diri, guys, sa ilang shop gyud. So naa sila yung mga parts ko diri. And tanawa diri, guys. Kini, guys, oh, kang Lolier, Margie Lolier ang tag-iya aning BMW. Diba? Oh, dako ko nagpaayo niya, guys. So kasagaran mga minivans diri sa amo. So expert yun siya sa minivans. So we're in the right place. Init na kay, guys. Buti na lang nag sunblock asa si Daddy, ako nang sunblock guys. Dili pakialam sa iyang naong. So what na mi, guys, kay gi-adjust pud ang gasolinador kay gahi kay siya tumban, so gi-adjust ang cable. And that's it. Guys, gaulan. <laughs> Napasilong mi diri, guys, sa ilang shop gyud. So naa sila yung mga parts ko diri. And tanawa diri, guys. Kini, guys, oh, kang Lolier, Margie Lolier ang tag-iya aning BMW. Diba? Oh, dako ko nagpaayo niya, guys. So kasagaran mga minivans diri sa amo. So expert yun siya sa minivans. So we're in the right place. Init na kay, guys. Buti na lang nag sunblock asa si Daddy, ako nang sunblock guys. Dili pakialam sa iyang naong. So what na mi, guys, kay gi-adjust pud ang gasolinador kay gahi kay siya tumban, so gi-adjust ang cable. And that's it. At last, guys, natapos na rin. So yun, nag-test drive na lang sila Daddy. So pinalitan din yung kable ng gasolinador kasi masyado siyang matigas. Or ano ba yun? Ang hirap niyang lisod siya tindakan, guys ba? So, Tagalog na sad ko. So giilisan siya kable, guys. So three things ang three parts ang giilisan, guys. Wala ang sensor, giilisan og usa ka spark plug, giilisan og katong wire og katong gamay nga murag pakapin naman siguro to nila, I don't know, and then plus labor. So I'm just waiting for them to go back or to come back sila Daddy after doing a test drive, and then magbabayad na kami. Sana, guys, hindi ganun kalaki. <laughs> Kasi konti lang naman, hindi naman yun mahirap na trabaho. Although, meron pa ring labor, of course. So guys, sa mga taga Cebu, nga naay mga minivans or maski unsa ka sakyanan, guys, ari mo diri si Eduardo Villatima. Kini siya, guys, mo ni siya ang tag-iya.
Asa ito siya? Kana. Kana siya, guys. Maayo kayong tao, maayo kaayo mo dala og customer, guys. And as you can see, makita sa kadaghan nga nagpaayo niya, guys. Ari mo diri sa may Happy Valley, sa may duol na marag adjacent lang siya sa Banawa ug Labangon kung magpaayo mo sa inyong sakyanan, guys. I tell you, it's really worth it. So I'll end my vlog na lang siguro, guys, kay murag taas na sakay ni or later na lang inig mo sakay na jud ko dito sa sakyanan, okay? Guys, mao din ang pangalan sa iyang shop, Taong Grasa. Kita ba ninyo? Kana, mao na siya, guys. Iyan yung sakyanan. <laughs> Ari mo diri, guys, sa Happy Valley, ang pangalan sa iyang shop, Taong Grasa. At last, guys, tapos na. Nahuman jud mi, guys. It took us around 3 hours nga pag-ari diri and then pagpaayo ni Jaguar. So ang total nga gipa-charge sa amo, guys, kay nag-ilis man sila og spark plug, mahal man di ay ang wire.
Wala na gud ta magpaypay og kuan.
Unsa, sensor?
Parts adto pa ta dito magngita pa tag usa to.
Oh. So ang mahal-mahal lang gyud niya, guys, ang wire sa gasolinador because it costs us 1.5 and then plus labor pa motong 3,000 ang among total nga nabayaran, guys. So para nako sulit na because at least di na mi Oh, with parts na siya, hindi na mi mapaungan sa dan.
With parts na.
Kay sa kadaghan na mong mekaniko nga giadtuan, guys. Kinira jud siya ang wala gyud mi paakig maayo pa ato. Ilisan ang coil, 1.8 gud tong coil plus labor.
Niana siya nga kung naay mangita iya ko ingnon iya pa iya to ibaligya.
Ang alin?
Kato napalit na mo dito, kuya. Tabang siya.
Ah, okay.
Day 63 na dito.
Di dito di A64. So right now, padung nami uli, Dad.
Ano? Mag-date sa ta.
Date. <laughs> Date kayo, guys, wala na may kwarta. <laughs> Pero mo end ako sa akong vlog, guys, because the title sa akong vlog is Nagpaayo Gyud Mi ni Jaguar or ni Jackie.
Jaguars Day.
Yes, it's Jaguars Day, guys. So, pasalamat gyapon mi ni Kuya nga gitagaan mi niya og para konsumo nga mo na lang mo gibayad karon. So, mangayo na sa kong kuya. <laughs> So, we'll see you guys again on our next vlog. Chinga na na. Please like, please subscribe sa akong channel, mga kators, mga kabigs, mga
All OFWs diha. Hello there.
yeah, Mga
Be strong lang, be strong ha.
Sa to na ay mga bisdak, mga kabisdak na mo, guys.
Oo.
And laban lang yun ta, guys. Bahala na.
Laban mo diha.
Basta ang importante buhi. Okay?
Importante pamilya.
Yeah, so uli na mi, guys. We'll see you guys again on our next vlog.
Ah, ano guys, singa na ingat kayo guys kanunay guys ha, kay ang mga kabit lagi guys, naawa na ato nagtrending karon nga kabit sa call center. Naara jud na sa tabi-tabi guys.
Sa team building.
Oh, kay nag team building sila, lain diay ang team building.
Oh, yeah. Oh, yeah. Ka-change oil pa dyan.
<laughs> So anyway guys, kidding aside, I'll see you guys again. Babush. Bye-bye nila, Daddy.
Bye-bye.